Sila. <laughs> Parang momo ah.
Ha?
Parang momo. R. Ah, oh. Alis na sila ro. Ah, langoy ka, R? Langoy ka?
Tahimik pare ko, putang na, tahimik ko. Parang labo ng mata, no? Parang labo ng mata. Ronnie, ano? Pangako ko na ganun tayo.
Ilang banyera pa kulang nila?
Ito.
Ha?
Ito, bakit ng bato ka ganyan? Tayo, sa ganyan ng bato eh.
Isdang ba to?
Oh. <clears throat> Si paring gwapo. Ang taba kasi ng aso ngayon eh. Nakaraan, aso, kilala ko, putang ngayon. Di ba kilala ng aso?
Sino?
Ang aso nila. Yung sa'yo, lalaki. Kaya yung sumampa na eh. Dati, sumampa ko dyan, puta, mamaya aso sa akin eh. Ngayon, pupunang ina eh. Pag nakakita ko, ang tuloy tumakbo. <laughs> Baka sakmalin na ako eh. Ang mga kaya sumampa ko kayo na?
Tatlo aso niyan eh.
Oo. Yung dalawa, okay. Yung isa, yung puti. Tapang talaga.
Baka bagong panganak. Babae yun eh.
Tingin na yan eh. Yung sumpa ko dyan eh. Ang amo sa akin, putang na yan eh. Ngayon oh. Ako natakot sa kanyang hayop niya. Kaya hanggang katig lang ako eh. Kaya yun eh. Kaya sabi ko, ito, sampa ka. Ayoko. Laki niya no. Ang ina niya, kapain pa ako niya, hindi makapasok.
<laughs>
Tama kasi na yung aso niya no.
Ayan na sila. Sagwan, sagwan.
Ano, sa ba yan? Wala pa?
Sampo na yan.
fifteen. Para sila fifteen, fifteen.
Hindi, sampung panyera na yan dyan.
Kay Alejandro, fifteen. Ito, fifteen rin.